Iya lang sa arili. Ah,
Ba't dito mo ibutang oh? Kuha na bala dira mo ibutang. Ang urong mo di. Ang sangkalan. Ah. Hindi mo na mak ano yan.
hindi, inaano ko kaya ang buto bala. Hindi ko pwede sirain.
Puso na.
Hmm. Hindi ko ano. May laman loob ay. Ay puso.
Ang gawin mo sa puso.
Pakita ko sa ila.
Eh, ba't mo na doon ilagay oh?
Laman pa man ni.
Ha?
Laman pa man.
Hindi, yung puso ba't nandyan?
Hindi pa na makain.
Luto natin kay Tuwa yan.
Inaano ko yung buto para di masira. Dapat di maguba ang buto.
Nga, hindi nyo ginamo sinahaw.
Gingupitan naman, no? Mag-ari.
Ha?
Gingupitan naman. Tapos naguba ang structure. Ang paka, ang paka balagin na dissect namon, tapos nagbibit pa ang puso.
Hindi, pwede mo man na karon pakuluan. Pag pinakuluan mo na yan, makuha agad yan ang laman.
Gani. Kuha ko lang tanan balang.
Mabilis nga yan pag pinakuluan mo yan eh.
Ano iya dumi oh.
Tanggal agad yan. Ano, ano, di ba kain natin kay Tuwa. Daming laman eh. Yan kay Tuwa yung pakain.
Ano yung sa ano, oh, tuna na ginabutang sa ano, sa Century.
Century. Yung hasang di mo kinuha.
Ah, yung arede.
Oo.
Kuha ako lang.
Ay ako kuha, be.
Hindi anay.
Ayan na.
Ay, kuhaan ko pa na ang ano. Makuha mo na ka karon.
Mari lang naman ang kukunin nyo, di ba yung tinik?
Mm. Tanan nga tinik.
Pag nainit, pag nakuluan mo yan, pwede mo na na mahimay-himay, matanggal na yung mga yan.
Hindi ginakapa ko pa kung may kung may buto di.
Ba't kailangan pagkuluan? Hoy, huwag mo tanggalin yan.
Bakit?
Kasi amo na ang magiging matibay dyan pag ano.
Ere, oo, eh man ay buto.
Tingnan mo sa video mo karon, nagkita ko dun yung isda na ginsend mo sa ano.
Karon na. Are, oo, may laman.
Ah.
Matanggal man ako kung hindi. Hindi ang buto.
Nga na sa pagkaon, ginhampak-hampak niya ang iyang galunan.
Uh, oo, oo.
Everyone, mali ulit ang ginawa ko. Bakal taliwat.
Hindi.
Ano, ano, oh, sunod. Paunod na, oh. Sahod mo dun sa screen. Hindi mo na matanggal ang dugo, Shin, hanggat hindi mo na mapakuluan, Shin. Kasi dugo-dugo na yung isda. Yan ang isda na madugo, eh.
Ah, ano ng isda madugo.
Yan. Hindi naman lahat ng isda madugo. Yan ang ganyan mga dugo na isda.
Dumi ah. Hindi, hindi ang gunting. Hindi nakakabit na.
Apte, may putulin ka dyan. Amo ni utdon mo di, oh, para matanggal, oh. Ay, yung bibig niya dyan. Tandaan ka basta maputol ang ano. Yan.
Mga nagtitinda nun, bilis nila magtanggal.
Ha?
Ang bilis nila magtanggal. Mga benta na isda.
At pinatanggal natin yung wasang.
Hindi, nakagupitin nila yan. Ano, sa loob. Diba?
Laman yan.
Gani.
Yan pa ito yung laman. Yan, laman yan ito.
Tanggal man ako sa boiling.
Pag oo, matanggal yan. Mabilis lang yan. Huwag mo na tanggalin yan dyan.
Eh, para ano ba?
Kuluan mo lang dito kadali, oh. Sa kawali, oh.